Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayo ngayon sa gilid ng dagat para sumubok na mangisda. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Mga idol, mag-aarya na sila nung ating lambat. Tayo, dito muna tayo sa gilid, hindi muna tayo sasama. Kasama niya ngayon si Kuya Alan. Ayan. Kalmang-kalma si Haring Dagat. Ang ganda ng kalma niya ngayon. Sana wag nang lumakas para ma-enjoy natin yung pangingisda natin ngayong araw na to. Ayan, medyo malaki pa yung tubig. Bali, mamaya pang madaling araw yung low tide niya. So yan, ang area nila ay palaot. Mula dito sa gilid, papunta dun sa laot yung ating lambat. Bali, dalawang panyong 3 fly net yung dala nila. Yung ating ginagamit na pang-aligasin na lambat ay ginawa nating 3 fly net para pati mga malalaking isda ay mahuli. So time check, it's now 5:50 in the afternoon. So konting oras na lang at siguradong madilim na yung paligid natin. Ayan, malapit lang tayo. Dito lang tayo sa may kabila nitong aming baraan. Bali, nakapagitan sa atin ay yung breakwater. Tapos barahan na namin. So ayan na mga idol, papandawin na natin yung lambat. Tingnan natin kung may mga tinga ng mga isda. Ayan mga idol, puntahan natin sila dun sa ano, nakahuli yata ng bangus yung ating lambat.
Ito, laki oh.
Ayan. Ayun.
Ayun.
<laughs> Ang lalaki ng alon.
Wala na. Meron pala oh.
Ayun. Wow. Wow.
Ang laki. Oo, puta sulit.
Ay, ang laki.
Ang laki oh.
Ang laki.
Namo. Kitang ito.
Oh.
Ang laki. Kala namin wala na. Isang kilo ata yun eh. Isang kilo, lapad oh. Oo.
Huwag mo nga daw ng flashlight, Han.
Laki.
Ayan oh, mga idol, oh. Ang laki.
Wala.
Ay! Ay!
Wala. Wala pa. Hindi laki yun.
Mama ko yung peg. Oh, laki.
<laughs>
Oh, ano, video, laki oh. <laughs> Baka makawala pa eh.
Ang laki!
Diretso na siya lalagyanan.
Oh, ang laki!
Sulit, oh.
Wow!
<laughs>
<laughs>
Meron pa rin.
Meron pa rin.
Ayos, ayan ay alon.
<laughs> Laki oh.
Oh, sarap yung ito.
Ayun o, ang laki.
Ang laki talaga.
Akala namin wala na po.
Ah,
Wow!
Bigla na mula yung mata.
sa huling pandaw.
Akala namin wala na kami mahuhuli.
Oh, may mabol pang ano.
Eh, umabol po.
Mamali.
<laughs> Humali.
Mamaya, isa pa tayo hanggang alas 10 na.
Ayan o.
Oh, isa.
Isa pa tayo, ano, Makati.
Galing naman. Sulit. Sulit sa isang malaki.
Sulit talaga.
Ano yun?
May panlaban na siya ate, si Ikaw tigil ate
Bangus oh.
Oo nga.
rito.
Mama.
<laughs> May kapalit na yung ano,
Talang-talang.
Tama pala.
talang-tala. <laughs>
Laki.
Laki ah.
Ganyan din tayo yung ulit.
Nagulat oh.
Lapad.
Ayan mga idol, yung ating nakuha sa ating
Una huli.
Yo, laki.
lambat.
Laki.
Ang laki, grabe oh. Sukatin mo nga daw, Han.
Oh, tignan mo yung lapad oh.
Ayan yung lapad niya.
Yung sa lapad niya oh.
Oh, yung haba niya.
Bali ilang kamay ito mula sa ulo, isa, dalawa, dalawat kalahati.
Yan, dalawa, kalahati.
Laki niya.
<coughs> Oh, eh lapad.
Ayun naman po mga idol yung kanyang buntot.
Buntot pa lang, kita-kita na eh.
Ano mo yan, ayan oh.
Oo.
Oh. Ganyan kalaki.
<laughs> Ganyan yung ating aligasin. Piraso pa lang. So, mamaya yan, chichikin natin kung meron pang mga kasama yung ating nahuli ngayon.
Yo, puro ganyan oh. Yo, sir.
Iniisip ko tuloy mga idol kung ano yung the best na luto para sa kanya. Ayan mga idol, medyo lumalakas na si hangin amihan. Medyo nag-low tide na yung tubig. Kaso nagkaroon naman siya ng hangin kasi medyo lumakas na si hangin amihan. Kaya medyo maginaw dahil nabasa tayo lagpas bewang. <clears throat> Ayan, may nakuha na tayong aligasin.
Ayun, sila, ano mga
Ayun, may mga tinga.
Ang laki nito ah.
Laki.
Kasi,
Laki. Ito lalim meron.
ikaw,
Ay, bigaw yan. Hindi pa lang mamali, ano?
di pa naging mama.
<laughs>
Paglaki niyan, mamali.
Sinugod na ng mga ano.
Sarap yan eh.
Sarap talaga to, malasa to eh.
Bigaw.
Hindi lang lumaki. Oh.
Ano? Ano? Hindi kasi na. Late pumasok.
Pag ano ng tubig.
Pakate, no?
Isda ba yan?
Ay, hindi. Nadating lang.
Ay, plastic.
Ay, hindi.
<laughs> Akala ko isda eh.
It's shoutout time. Shoutout to Idol Ante YT Vlog of UAE. Yan, thank you so much sa iyo, Idol. At ingat ka po palagi dyan sa ibang bansa. Magpapasalamat po kami sa iyong pagdalaw sa aming munting bahay. At God bless po sa iyo. And also, mega mega love shoutout po sa idol namin na natagpuan namin sa lugar na pinagbilan namin ng aming lambat na gagamitin. So, nandun po kami sa fishing supply at ito po yung video. Sobra po kasi akong natuwa at hindi ko po talaga ina-expect yung pangyayari na yon dahil hindi naman po tayo sikat para ma-experience natin itong mga gantong bagay. At ang nakakatuwa pa po doon kasi nga, sa ganyang age po niya, napakabata po niya, ay pinapanood niya po yung ating content. Yun po ay napakamalaking karangalan po sa amin ni Oshino na kahit na mga bata ay pinapanood yung content namin. Kaya ito po, ipa-flash ko po yung kanyang video. Panoorin niyo po mga idol. Sobra po talaga nakaka-inspired at nakaka-overwhelm sa pakiramdam.
Ayan po siya mga idol, hindi po natin siya personal nakakilala, nilapitan lamang po niya kami.
Ayan si Idol Dexter, nakakasabay namin namimili dito sa may fishing supply. So, shout out sa'yo, Idol Dexter. Idol Dexter, kaway ka muna sa ating mga viewers and subscribers. Yan. So, yan mga idol, sobrang thankful at ang sarap sa pakiramdam kasi meron tayong nakita rito na idol natin at nakilala niya po kami habang namimili kami dito sa fishing supply.
Ayan, at higit po sa lahat, mega mega love shoutout po sa aking mga beloved subscribers. Kayo po ang nagsisilbing inspirasyon po namin para gumawa kami ng mga fishing content na aming ina-upload. Sobrang pasasalamat po at na-appreciate po namin ang inyong mga panonood at pagsuporta po sa amin. God bless po sa ating lahat at ingat po kayo palagi.
Ayan o mga idol, kikimi yung tawag namin dyan sa mga yan.
Ano yan? Ano yan? Cornet?
Uri siya ng alimasag.
Cornet. Cornet sa bagat.
Sa ibang lugar kinakain yan tulad ng bagak. Pero kami dito, ilan
Naan
Oh, tindi ng kikimi.
lang din yung kumakain.
Ayun, dami.
Dami. Ayan, dahil gabi na rin at solve na tayo sa ating pangulam, liligawin na ni Oshino yung ating lambat at tayo'y uuwi na. <laughs> Ang dami mga kikimi mga idol na tinga nung ating lambat. Palibasa kasi naabutan na tayo ng low tide. At lumakas pa tong hangin.
Mutay dyan.
Kaya naalukay yung bunginan.
Nakabukas na rin siya talaga.
Doon siya nag-ano eh.
Doon siya tiwala talaga siya. Kaya sabi natin siya dinala.
Ayan, tapos na tayo.
Dinala siya.
Ayan, isasako na natin yung ating mga lambat.
Bukas na natin tatanggalin yung kikimi.
<laughs> Oops, wait. Baka tuminga na yan. <laughs>
Laki bangus talaga.
Hindi nga kasi sa ano, kundi babaloktotin. Pero hindi pa rin nasisiro sa bangus kahit na paisa-isa.
Ito talaga din.
Sulit pa rin.
Yan, bago na naman yung lalagyanan natin ng lambat.
Ayun. So, ayan mga idol, pack up tayo.
It's time. Inumin naman.
Ayan mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay. Ito po yung binabanggit kong kikimi sa inyo. Ayan. Uri siya ng alimasag or crabs.
Sa inyo ba, anong lugar to? Anong tawag sa inyo nito?
Ayan. Diyan po ba sa inyong lugar? Ano po yung tawag niyo dito sa kikimi na ito? Ayan. Edible naman po siya. Safe siyang kainin. At
Susubukan natin kainin yan.
susubukan natin yan kung ano nga ba yung lasa. Pero sa parting Bagac po, ay, ang dami palang ano, ang dami langgam. Sa parting Bagac po, ay kinakain nila yan. Sari-sari na po yung mga naging tinga ng ating lambat. Palibasa, naabutan na siya ng low tide or ng kati.
Aray!
Ayan. Ayo.
Naninipit.
<laughs> Meron pang alimangong bato. Yan, alimangong bato naman yung tawag namin dito.
Sa inyo ba, anong alimango to?
Ayan.
Ito naman yung ibang klaseng isda. Isdang darapa ang tawag namin dito or may other term pa yan. Kayo na ang bahalang <laughs> humusga. Baka tayo'y mapalo ni Lolo.
Gusto banggitin ko yan eh.
<laughs> Yan, masarap na isda po yan mga idol. Darapa ang tawag namin dyan. May other term pa yan. At ito ang favorite ko sa lahat.
Pag sa amin ha. Kumus.
Kumus. Yan.
Pero sa iba, tinatawag nila itong
Ano?
deadly crab.
Hindi ah, hindi naman yan yun eh.
Hindi ba ito yan?
Hindi yan yun. Kinakain yan eh. Hindi sana patay na, matagal na akong ano. <laughs>
Walang patay. Yan yung kinakatakutan nila sa ano eh.
Hindi yan, hindi ganyan itsura yun.
Sa inyo ba guys, anong tawag nyo rito?
Ayan oh.
Sa iba kasi deadly crab yan eh. Ayan oh. Pero dito sa amin, namnam crab.
Hindi. Kumos ang tawag dito sa lugar namin yan. Sipit pa lang yan ay solve na yung laman niya. Ayan, marami na siyang laman.
Tigas ng puso ng mga.
Ayan mga idol, ilang beses ko na pong kinain, taon ko na pong kinakain yan. <laughs> Kaya hindi po siya deadly crabs. Yan, ang dami nila.
Ayan oh.
Talagang tambak sila oh. Ang hirap pa naman tanggalin yan mga idol. Ako ayaw na ayaw kong tinatanggal yan sa lambat.
Dahil pag pinutol mo yung sipit, tusok ka kagad.
Tusok ka agad kasi ang daming mga ano tusok-tusok. Ayan, ayaw na ayaw ko silang tinatanggal. Magtatanggal na ako ng alimasag. Yan, ayaw kong tanggalin. Ang dami niyang tusok-tusok, ang sakit sa kamay. Ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin pangingisda sa gilid. Kasama ang aking Oshino at si Kuya Alan. Na masasabi ko naman na talagang sulit naman yung ginawa nating panguhuli ng isda sa gilid dahil sa binigay na malaking bangos na nahuli natin at mga kasama niyang mga aligasin. So, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing video na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So hanggang dito muna po mga idol, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!